Guys, nabili na tayo ng cake guys. Punta na tayo sa simbahan. Punta na ako simbahan guys. Sana hindi umulan. Ito na guys. Papunta na akong simbahan. Tayo mag ano. <clears throat> Okay guys. Excuse me. Punta na tayo. Patungo na tayong simbahan. Doon namin iaano yung birthday ng anak ko guys. Kasi sabay. Anniversary din kasi ng simbahan namin ngayon guys. <coughs> Uh, red ribbon lang sa kalam. Madali tayo guys, baka umulan kasi. Excuse me. Kahapon kasi guys, kahapon talaga ang birthday ng anak ko guys. Hindi ko lang nabilhan ng cake. Kasi kahapon, kahapon ko pa lang nakuha yung sahod ko sa trabaho. Nadili kasi. Kaya ngayon ko lang siya nabilhan ng cake. <coughs> Sana hindi pa umulan. <coughs> Tuloy-tuloy na to. Sana tuloy-tuloy na to. Ganito lang ang panahon. Walang ulan.
Kaya thank you Lord. Magandang panahon na ngayon. Kahit may bagyo. Lumihis yung bagyo, hindi tumama sa lupa. Pero sa mga probinsya siguro, mayroon itong inaabot din sa bagyo. Pero hindi talaga total eh na tumama yung bagyo sa no, lumihis. Kaya thank you Lord. Hindi mo rin pinatama yung bagyo sa lupa. Lihis lang siya guys. Layo pa tayo simbahan guys. Medyo malayo-layo din kasi simbahan namin guys dito dun sa amin. Pero okay lang naman, kaya naman bikin eh. Update ko kayo mamaya. Yan na guys, malapit na tayo sa may simbahan. Malayo-layo rin guys. Ay, ito yung tema namin guys, oh, simbahan guys, oh. Yung nasa damit ko. Puro kami nakaganito ngayon. Guys, ito na po sa may simbahan.
Ayun, dumating din. Dumating din ang cake.
Diyan na sila dito. Ito na kami guys. Dito na ako guys. Oh. Ayan.
Ano, dalhin mo nga yung ano ko, yung sunscreen ko nandyan sa may ano, wifi.
Ano, dito na kami sa simbahan.
Kalimutan ng sunscreen. Oo, sunscreen na sa wifi.
Ito, Yayang oh.
Paano kita eh, wala ka naman.
Yayan, kanina pa kayo yan?
Ano ba nangyari?
Okay guys, bye bye guys.